Assalamualaikum. Ang ating namang video ay tungkol sa online shopping. Nag-order ako worth of 446.70 kay Lazada. So, nag-ready na ako kahit na siya ay preparing pa na ako ng pambayad. Sineparate ko na yung pambayad, which is 500. Bigla naman, dumating na agad. Tapos hindi ko na naman na follow up sa order kung nasa na ba, kung siya ay shipping na or preparing pa lang. So, may dumating na si Kuya Rider. Sabi, eto po, Vanessa, di Vanessa po. Sabi, Vanessa, delivery po, okay. Pinalabas ko yung aking anak kasi may ginagawa ako. Binigay ko ng 500. Sabi ko dun sa aking anak, ibigay niya sa kay Kuya Rider at kuhanin yung aking parcel. Pagkatapos, ngayon, sabi ng aking anak, Mami, 450. Sabi, ba't 450? Eh, ang order ko naman ay 446.70. Sabi ko, ay, siya, okay lang. Baka naman si Kuya Rider ay walang panukli. Dahil minsan kasi, pagka ganun, by 1 piso lang or 2 pesos, okay lang kasi, yun lang naman eh. Fault ko naman yan kasi hindi ako nag-ready ng exact amount. So, sabi ko sa anak ko, siya, sige, okay. Okay na. Umalis na si Kuya Rider. And then, pagbukas ko, sabi ko, 450 ako. Okay, pagbukas ko, oh my God, muntik na akong maiyak sa inis. Kasi pagbukas ko, open, ang order ko ay costume na barong. Tapos, ang binigay sa akin is, alam nyo ba, isang t-shirt na mumurahin na. Ito, papakita ko sa inyo. Guys, binigay sa akin, o, tingnan mo na yan, oh. Ayan, o, pagbukas ko, ito mukhang ito ang, ayan, yung mukhang yan ang sumalubong sa akin. Mapapaiyak ako sa inis. Sabi ko siya, sige, i-return ko na lang kay seller. So, tinignan ko. Ngayon naman, pagtingin ko kay seller, nagtaka ko yung aking parcel is still preparing. Na kay seller pa, preparing pa daw. So, kung nag-antay ako kinabukasan, sabi ko, siguro baka naman kinabukasan, magno-notify na receive. Kasi minsan ganun eh, nagkakaroon ng problema. Kasi na-experience ko na din yan. Sabi ko, sige, baka naman, kasi may pinipicturean pa ni Kuya Rider eh. Kasi yung proof of purchase, may picture pa yan. Sabi ko, sige, baka naman yun ay, baka naman may problema lang sa system. Naghintay pa ako. Wala pa din, still preparing pa din. Tapos ginawa ko, complain ako kay Lazada. Sabi ko kay Lazada, sa kanilang help center. Sabi ko, ma'am, na po ako, na-scam po ako, meron po akong in-order na barong. Ang dumating po sa akin ay talaga naman pong napakamurang t-shirt. Sabi, okay, nag-complain. Binigyan nila ako ng kung anong chat, kung ano ang order number, binigay ko sa kanila.
Sabi, o siya, sige po ma'am, ating pong i-investigahan daw nila. Okay. Tapos ngayon, pinasend sa akin, sabi ko, hindi ko ma-send dun sa help center yung picture. So, sabi ko, humingi ako ng kanilang email. Binigyan naman po ako ng customer service ng Lazada ng email. Paano ko ma-send sa kanilang email. Binigyan nila ako. Tapos, sabi nila, isinend ko dun yung proof of, yung waybill. Tapos, isinend ko din yung chat namin ni seller, tsaka yung item, yung picture item. Tapos, nag-complain po ako noong umaga. Tapos, 3 o'clock, nakita ko dun sa help center, case resolved. Sabi ko po, paano yung naging case resolved? Wala ako nakikita. Nag-inquire pa din ako dun sa order ko. Still preparing pa din sa seller. Sabi ko, bakit? Tapos, inopen ko yung aking Gmail. Naka-receive po ako ng chat from Lazada na through internal investigation daw sa kanilang team. I-flash ko dito yung kanilang send sa akin. At yon. Tapos, nakalagay dyan na wala daw po yung order number na binigay ko sa kanila. Ito yan. So, sabi ko, di nagpasalamat din ako sa Lazada kasi napaka-cooperative nila. So, sabi ko, siya, sige po, thank you para meron akong other options kung paano ko ma-resolve, kung paano ko ma-trace, kung saan po galing yung aking order. Which is, ito nga, na wala naman po akong order. So, tinignan ko kasi sinabi nila may order number ang Lazada, merong start number. So, tinignan ko po yung aking Shopee dahil sabi ko, baka naman yung aking anak naka-order. Sabi ko, baka ko po fault. Baka ko po fault yun na yung aking anak minsan, hawak niya ako mobile, baka naman naka-order siya. Sige, wala po. Na, tinignan ko siya. Sa Temu, tinignan ko din sa Shopee, tinignan ko din sa Shein. Wala. Sabi ko, wala po sa order history ko, wala. So sabi ko, paano ko matrace kung saan galing ito? Ba't po ako nagka-order nito na wala naman akong order? So may dumating sa aking parcel, wala naman akong ino-order, which is 450 na naisip ko tawagan si JNT. Ito, tinawagan ko po si JNT. Pakitrace naman po ng ito pong parcel na ito from JNT, kung saan po galing ito. Di kinuha nila itong 94. Ito po, meron dito sa taas na kanilang pinaka kung saan seller. Tapos, kinuha nila yan. Tapos, nung na-trace nila, siya, sige po, ma'am, alam niyo, sabi sa akin ng JNT, eh siya, meron pong, parang, may binanggit po silang seller na mahirap bigkasin. Mahirap talaga siyang bigkasin na hindi ko natandaan. Mahirap siyang bigkasin. Tapos sabi niya sa akin, eh siya, sige po ma'am, 1 to 2 days, meron pong tatawag sa inyo. Yan po ay parang fault ng seller. Pagtaka kasi, ba't ako nagka-order? Wala naman talaga akong order. Sabi siya, sige po ma'am, atin pong aayusin. 1 to 2 days po, meron po mag-i-inquire sa inyo tungkol pa paano po mai-refund.
Ang inyong pera. Tapos, the following day, may nag-chat po sa akin. Nag-chat po sa akin ang JNT na kinukuha ang aking GCash number at i-refund nga po nila to. Pero 1 to 3 weeks. Ako, binigay ko na po sa kanya. Kaya, mag-iintay po ako hanggang 3 weeks kung marirefund po yung pera ko. Nakakapagtaka lang, kaya ko po ginawan to ng video. Nakakapagtaka lang po kasi bakit ako nag-order? Alam po nila kasi talagang as in, nandito pa yung pangalan ko. Oh, Vanessa, yung aking specific address ko po kasi nilagyan ko talaga siya kung saang tapat, talagang para po makita agad nung rider. Talagang yung address ko. Nakapagtaka na, weird lang kasi bakit po ako nagka-order? Eh wala naman akong in-order sa kanila. Kaya naipayo ko, ingat po tayo. Tsaka kasi, tapos nag-search din po ako sa YouTube na meron nga pong incident na ganito 3 years back na same price, 450. Ganun din, wala din siyang order para may dumating sa kanya. Tinanggap niya kasi akala niya din yun yung order niya. Tapos pagtingin niya, hindi naman yun. Pangit na bag yung na-receive niya. Kaya ingat po tayo. And my advice ko lang is, kung may dadating po sa inyong parcel, dapat po is proper amount talaga. Kahit halimbawa, ang order niyo po is 502. Tapos sabi ni rider, 505. Wag niyo pong tatanggapin. Or, ibuksan niyo po with video. Yung talagang ngayon po kasi, ang dami ng scam. Kaya pagka mag-open kayo ng parcel, dapat talaga naka-video. At kung hindi naman din right amount, wag niyo na din pong tatanggapin. I-reject niyo na lang po. Kukuhanin po naman yan ni rider. Okay. Kaya lang nakaka-weird. Kaya mag-iintay ako kung marirefund ko yung money. Kaya lang, sabi ko na, as in, sobra akong weird. Ba't ako nag-order? Wala naman po akong order. Okay. Ingat po tayo. Thank you so much.